What's up mga boss? May lakad na naman ang Byahe Boss Gang kasama ang mga QA ng Sentin. At nag-umpisa na nga ang aming mahabang rides. Grabe ang ganda ng panahon, napakaganda pa ng view, lalo na ang kalangitan. At habang tinatahak nga namin ang kahabaan ng Cuenca, nagkaroon bigla ng aberya, nasiraan na ng motor ang aming paring Braille. At napagtanto namin ang problema ay ang brake shoe. Kaya agad nitong pinalitan at naghanap muna kami syempre ng isang talyer.
Oo.
At nagbaybay muna kami sa daan. At dito nga ay napansin kong naghihintay na din pala ang dalawa naming kasama. Good thing, nasa harapan sila ng isang talyer kung saan nagpagawa ng motor si paring Bright.
Sira ang brake shoe.
At syempre, pagkatapos magawa ng motor, ride na ulit papunta sa aming destinasyon. At nandito na nga kami sa bayan ng Calaca.
Hindi kami sa McDo. Ay na McDo ah.
Hindi ko alam kung dediretso pa o kakanan.
Ha?
Pero sabi nila, kanan daw. Kaya sige, go! At i-flex muna natin ang ating mga kasama. Eto na sila!
Byahe Boss Gang, lakas ng samahan. Kahit saang sulok di kami iiwanan. Hagod sa hangin ang kalayaan. Kami ang Byahe Boss Gang, walang iwanan.
At sa kahabaan ng biyahe, narating din namin ang Calatagan, Batangas. This is it, Pansit! Kaway-kaway muna dyan, paring Braille! At ito na nga, dito ay pinara na kami upang magbayad ng ecological fee.
Hello po.
Saan po sila?
Sa DND po.
Ah, DND, kasama din yung mga o ibang grupo po kayo?
Ibang po siguro. Kotse po ang kasama namin eh. Bali, apat na motor po to. Kotse.
Ah, sir, may ano po tayo, ecological fee, 30 pesos per head po.
Okay po.
Ilan tayo? Tayo muna.
Are mo na sa akin.
Ah, sige, mamaya na ulit.
Are, are, are.
Dadamay na natin. Hindi, mamaya na, sila na lang.
Bawas na lang natin. Sige po. Bawas na lang. Layo nga eh.
Kariwor, walang mapapantay sa ride na pusong buo tapang.
At pagkatapos nga naming magbayad, narating din namin ang DND Beach Resort.
Atin yan lahat.
At dito ay pumarada muna kami sa labas upang hintayin ang aming mga kasama.
Yung panty ko sa...
Ba, paamoy nga!
Ang baho ng panty mo.
At so ayun na nga, nakarating na rin ang second batch ng mga tropa. So ayun, nagpicturan muna at pinapasok na rin kami agad-agad ng may-ari ng resort. At grabe ang ganda dito, promise. Solo din namin ang pool. At itutur ko muna kayo sa aming tutuluyan dito sa resort.
Mga couples! Kanya-kanya partners.
Solo.
<laughs> Solo trippings. Kita niyo naman ang banyo. Malinis. Walang kuskus balingos. May sumusuka lang. <laughs> Fuck you, King Inamels. Yung tao mo mag-inom.
Ay, sabihin mo yan.
Oh, bati, hi kayo, hi, hi. Hi guys! Woohoo! Yeah.
So ayun na nga, ito ang aming tinutuluyan.
Ha? Oo, layo na yun ah.
Kaya tayo naman, tara dito sa dagat.
Layo ng galihan ah.
Medyo madumi ang paligid kasi binagyo to. Binagyo ang Calatagan, Batangas. Pero kahit ganon, ang ganda pa rin ng view.
Natin,
At ngayon, nandito nga pala kami sa Calatagan Boardwalk.
pwede naman. Huwag nga kayo magkadagasa.
Ito ang isa sa mga tourist destination ngayon dito sa Calatagan, Batangas. Grabe, medyo mahaba at malayo siya. At kung mapapansin nyo ang dagat, napakababaw niya. Low tide kasi. Kaya eto, tara, pasyal tayo.
Meron.
Grabe, ang ganda ng kuha ng camera. Nagpapatunay lang na bilog ang mundo. Ang ganda ng tanawin.
Yun, nabagting na.
Wait a minute.
At eto na nga, nagkakasiyahan ng mga tropa.
Eh? Eh? Eh?
Eh? Eh? Parang mga batang nakawala sa hawla. Grabe ang saya at ang ganda ng tanawin. Napakatahimik, pero sulit na sulit. Nakaka-relax. Woo, suwabe, no? At pagkatapos nga ni sa dagat, eto sa swimming pool naman sila nagbabad. At dito nga ay meron silang alagang kakatu. At bago kami umuwi, kumain muna. Sabay punta naman dito sa Cape Santiago Lighthouse. Grabe ang ganda dito ng tanawin. Sulit na sulit ang gala. O paano mga boss? Pagod na kami kaya uwi na. Hanggang sa muli. Paalam!